Ang huling sayaw sa Ozone Disco. Si Rico ay isang taxi driver na sanay ng bumiyahe kahit dis oras ng gabi. Isang madaling araw, habang bumabaybay siya sa Quezon City, may pumara sa kanya, isang dalagang naka-black dress, mukhang galing sa party. Maputla ito, pero maganda. At nakangiti kahit halatang pagod. "Ozone Disco po, kuya," mahinahong sabi ng babae. Nagulat si Rico. Alam niyang matagal nang sarado ang Ozone at ang lugar na iyon ay kilala bilang pinakamadugong trahedya ng dekada ninety. Pero hindi na siya nagtanong. Habang bumibiyahe, nakipagkwentuhan ang babae. Masayahin ito, kwento ng kwento tungkol sa sayawan, mga barkada. Ang paborito niyang kanta, Love Is All That Matters. Napansin ni Rico na parang luma ang estilo ng pananamit nito, pero binalewala niya lang. Nang malapit na sila sa lugar, biglang may naamoy si Rico. Mabangong pabango. Pero unti-unting humalo sa sunog na amoy. Parang plastic na natutunaw. Paglingon niya sa salamin, wala na ang dalaga. Naiwan lang sa upuan ang isang sunog na I D, nakalagay ang pangalang Catherine Cruz. Gulantang si Rico. Binuksan ang ilaw ng taxi at binasa ang I D. Doon siya kinilabutan ng todo. Ang date sa I D ay March eighteen, nineteen ninety-six, parehong araw ng trahedya sa Ozone. Habang nakatulala siya, biglang tumugtog ang radyo ng kusa. Love Is All That Matters, ang kanta. Sa likod ng kanta, may narinig siyang mahina pero malinaw na boses. "Kuya, nakauwi na rin ako." Tila nanigas si Rico, hindi makagalaw. Sa rearview mirror, sa likod ng taxi, nakita niyang may mga aninong nakatingin sa kanya. Tila mga kabataang nakangiti, pero sunog ang balat. Kinabukasan, nagbalik si Rico sa lugar. Sa harap ng dating Ozone Disco, nakita niya ang isang larawan ng dalagang naka-black dress, kasama ang pangalan nito. Catherine Cruz, isa sa mga opisyal na nasawi sa sunog. Mula noon, hindi na siya bumalik sa rutang iyon. Pero sa tuwing maririnig niya ang Love Is All That Matters, napapatingin siya sa rearview mirror. Iniisip kung may pasahero siyang dala o multo na naman ang sumakay.
Kung gusto mo pa ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, like, and share. Thank you for watching.